CMN Live Nationwide.
Magandang araw, Ariel, magandang araw, Pilipinas. Isa patay, 29 na iba pa kasama ang isang pari ng Sagrada Familia at ilang mga menor de edad at isang buntis ang seryosong nasugatan sa gas explosion incident na nangyari sa Cal Courtyard, Tandang Rosas Street, Barangay Pinarik, Legazpi City noong Sabado, July 27. Ang namatay ay isang 42 years old, isang driver, <clears throat> isa sa dalawang biktima na tumamo ng matinding sunog sa katawan. Nanatili naman sa hospital ang iba pang mga sugatan kasama si Father Luigi Di Giambattista, 71 years old, parish missioner ng Sagrada Familia, Bugtong, Legazpi City. Ayon sa investigasyon ng Legazpi PNP at CIDG, bandang alas 11:30 ng tanghali ng July 27, si Father Gambatista kasama ang iba pang mga biktima ay dumalo sa blessing ng Goto Moko Food Stall nang mangyari ang pagsabog. Sinasabing ang pagsabog nangyari mula sa gas leak mula sa LPG cylinder ng naturang food stall sa nasabing lugar na naghatid din ng matinding pinsala sa infrastruktura ng establishmento at maging sa mga nakapark na sasakyan na nasa labas ng building. Ang mga tumamo ng matinding sunog sa katawan ay kaagad itinakbo sa malapit na ospital para sa agarang medical attention ng rumesponding quick response team ng LGU Legazpi. Sa ngayon, patuloy ang investigasyon sa insidente. Samantala, dinalaw personal ni Mayor Geraldine Rosal ng Legazpi City ang mga biktima na nasa hospital maging ang namatay na biktima upang personal na ipaabot ang pakikidalamhati. Mula Albay, ako si Susan Balane ng DWBS Radyo Totoo CMN Legazpi, nag-uulat para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.